May nagpa-Lalamove po sa atin dito ng kanyang cellphone na ang model ng kanyang telepono ay iPhone X R. At ang issue naman daw po ay no power. At ang history daw ayon sa aking kliyente ay bumagsak. At siyempre tulad po sa lahat ng ginagawa kong telepono, ay ang una ko pong ginagawa ay dinadiagnose ko po using my standard operation procedure. And by using my U S B checker, ay nakita ko pong fluctuating ang reading sa ammeter. Indikasyon na may irregularidad na nangyayari sa sistema ng unit na ito. Kaya binuksan ko po agad ang iPhone X R upang ma-check ko po ang estado ng motherboard dahil malakas ang aking paniniwala na ang posibleng dahilan ng fluctuating amp na nakita po natin sa U S B checker kanina ay dahil sa short component sa area ng power management system ng motherboard. At dahil sa multimeter at digital power supply, ay nalaman ko po na short to ground ang motherboard. Kaya ang next step na ginawa ko ay ginamitan ko ng thermal camera para makita ko agad kung saang exactly area ang umiinit dito sa ginagawa kong iPhone X R motherboard. Astig at mas may advantage talaga ang technician na merong thermal camera na ginagamit dahil hindi na po natin kailangan manghula-hula upang matukoy kung saan ang umiinit dahil sa tulong ng thermal camera ay walang kahirap-hirap niya itong ipapakita sa atin. Kaya ang resulta ay mabilis at ligtas nating magagawa ang ating trabaho. At kung makikita nyo naman po dito sa ating video na ang umiinit na area sa motherboard ay nasa bandang lower part ng logic board sa likod ng battery terminal. And using schematic diagram ay nalaman ko po na ang mga components sa umiinit na area ay parte ng charging circuit. And by using digital multimeter, ay tinest ko po ang line ng V BAT connection. And yes, shorted nga po ito. At para malaman naman po natin ang exact shorted component, ay gagamitan naman po natin ito ng rosin flux. Manghang-mangha pa rin talaga ako sa kombinasyon ng thermal camera at rosin flux. Kapag meron ka nito sa lamesa mo, ay hindi makakatakas sa'yo ang halos anumang uri ng short to ground problem ng kahit na anong klase ng motherboard. At dahil nakita po natin na may part sa charging I C ang umiinit, ay it only means na may leak na po ang charging I C. Kaya minabuti ko pong palitan ito ng bagong charging I C na galing din po sa mga tinatago kong donor board. At pagkatapos ko pong mapalitan ng charging I C, ang aking ginagawang iPhone X R ay akala ko po'y aandar na ito. But unfortunately, ay hindi pa rin po nagpa-power ang unit. Kaya ang next step naman po na ginawa ko ay mas linaliman ko pa po ang ginagawa kong diagnosis. And by observing and analyzing the motherboard, ay napansin ko pong parang nabasa ang unit dahil may mga napansin po akong unnoticeable corrosion sa area ng C P U. At nang tanggalin ko po ang cover plate ng C P U, ay tumambad po sa akin ang corroded components sa paligid ng audio I C.
Hindi lang pala iisang component ang nag-short to ground sa paligid ng audio I C dahil ang line ng V D D main at V D D boost ay parehong short to ground. Kaya medyo nahirapan po akong gawin ang unit na ito dahil hindi po kasi nasabi ng aking kliyente na nabasa pala ang kanyang iPhone X R. Kaya mahalaga po talaga ang full history na malaman namin dahil makakatulong po iyon sa amin para mas mapabilis naming matukoy ang mga posibleng issue ng inyong mga telepono. At dahil sa mga impormasyon na ibinibigay po ninyo sa amin, ay mas lumalaki ang chance na magawa po namin ng maayos ang inyong ipinapagawa sa amin. Kaya sana po sa aming mga minamahal na kliyente, huwag po kayong mangangamba na ikwento sa inyong technician ang lahat ng nangyari sa inyong cellphone. Dahil hindi naman po namin kayo sisingilin ng mahal ng dahil sa nangyari sa inyong mga cellphone. Datapwat ang singilan po namin ay nakadepende po sa sirang piyesa at model ng inyong mga telepono. At siyempre, nakadepende pa rin po sa ating mapagkakasunduang presyo. Inayos ko na rin po pala ang power button at ang back housing ng unit ng aking kliyente. Dahil habang ginagawa ko ang kanyang telepono, ay nag-message po sa akin si ma'am at nakisuyo na ayusin ko na rin daw ang power button dahil hindi rin daw ito gumagana. Kaya sinabay ko na rin po ang back housing kasi napansin ko pong tuklap na rin po ang ibang area. At siyempre dahil maganda po si ma'am, ay... I mean po ay maganda po ang pakikipag-usap niya sa akin. Kaya hindi na rin po ako nagdalawang isip na gawin ng libre bilang aking simbolo ng pasasalamat sa aking kliyente dahil sa kanyang maayos na pakikitungo sa akin bilang kanyang technician. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Naway napulutan po ninyo ang videong ito ng kahit konting kaalaman. Ito po ang inyong lingkod na tapat na naglilingkod sa inyong lahat, Yuri Tech at your service.